Hello, magandang tanghali po sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kapatid, mga barangay. Kamusta na po kayo? Kamusta po kayo dyan? Ah, kaya pala, ang oras ngayon dito ay twelve fifty-nine. One minute, isang minuto lang po para sa alauna ng tanghali. Lunch break na po. So, ayan, so yun po ngayon, Ladies Day, walang naliligo. So, yun. Ang ulam natin ay adobong baboy. Ito po. Adobong baboy na niluto ni na in-order ko kay Kuya Berto kagabi. Ito yung klaro natin. In-order ko, in-order ko kay Kuya Berto kagabi. So, ay, pagsalo po natin to. Pagsalo po natin to, mga kaibigan. Ah, pagsalo po natin to. Kain po tayo para para mamaya eh pagpahinga ng konti. Oh, alam niyo po ba, uh, kaibigan? Sa kwarto namin, medyo mahirap ngayon dahil walang A C. Mas manager namin, di ba pinapagawa? Ang init. Napakainit sa kwarto namin. Lagi akong nagigising sa tuwing sa madalas sa ating gabi dahil ang init. Meron bang maliit na ventilador, hindi naman kaya. Sa tag-init, sa totoo, hindi kaya ng maliit na ventilador. Ang, ang, ang klima rito. Summer, pag summer, pag napakainit, sobra. Pag December, yan okay. Malamig. Hindi mo kailangan mag-A C. Pero, okay, hindi pa naman ngayon taglamig. Hindi pa naman gaano. Kaya medyo mainit pa. Manager natin, nakakaitim na. <clears throat> No, so, pero hindi rin naman gaano mainit, pero mainit pa rin siya. Pag ano. Hindi siya gaano kasi mag, sa mag-December na nga. Sa linggo, December na.
Pero kailangan pa rin namin na may easy. Talaga totally ang malamig yan na January. Nung kalapit ko pa naman. Ay, nako. Mm. Pero sana kung may meron ng tusil, maganda. Kasi ng labuyo. Mm, sarap. Mm, sarap. Mm. <laughs> Mm. Mm. Grabe ang ano, bangay ni, uh, ni Vice President sa ni Presidente. Sana, tumigil na si ano, si Sara. Bigyan niya naman ng respeto ang, ang presidente. Presidente yan eh, dapat respeto mo, hindi yung mag, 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 magbibigay ka ng threat. Pwede kang kasuhan dyan.
Ako, gusto ko si Sara, gusto ko si Marcos. Kaya lang, itong mga lumilipas na taon, parang ayaw na sa kanilang dalawa. Ang sinasabi, si Vice, si Vice, merong nilustay na pera sa DepEd. Diba? Si, ano, si Liza Marcos naman, yung sa, ano, sa, sa Lotto. Diba? Isang bilyon ang kinukuha niya pala doon sa Lotto. Tapos ito naman sila Duterte, may nagbibigay ng sinusuhol, binibigay suhol sila ng Pogo sa diretso sa account ni Harry Roque. Siguro, napupunta kay ano. Ano yung kay Duterte? Pero wala tayong katibayan doon. Kawawa ang mga mamamayan ng Pilipinas sa mga politiko. Kaawa-awa tayo. Tayo ang nagsasakripisyo. Nakakalungkot lang, nakakalungkot lang po talaga isipin. At saka nakakahiya. Hindi ba sila naka, nag, nahihiya niya? Dahil mamaya,
वो इतना कचरा हो रहा है, हिंदी में नहीं अभी ये किधर रखे? खड़ा कर बस साइड में कचरा है। वो सबको पता है इतना कचरा हो रहा है।
ang Japan, ang Amerika, ano ang tulong sa atin na financial.
Walang kahiyan ang ating mga walang kahiyan ng mga politiko natin. Basta sila pagkurakot, masaya sila. Pero nagsasakripisyo, nagsasakripisyo tayo mga mamamayan. Ang Japan, Amerika, panay tulong sa atin. Pero ginagawa ng mga politiko natin, kinukurakot. Di ba? Kakaya. Pero teka, may nabalitaan ako kay Raffy Tulfo. Yung mga lupa raw sa Zambales ay kinukuha, dinadala sa ano, sa Spratly. Dapat yan, ang gusto ng D N R, paano makakapasok yun? Asan mga Coast Guard? Asan yung Coast Guard na nagbabantay dun? Ginagawa ng mga mayor dun. Diba? Kung totoo man yun. Kung sino sa kanila nagbigay ng pahintulot para magmina ka ng lupa sa Zambales. Diba? Yung ba kaya daan sa Kongreso? Automatic na yun, kulong na. Mga ganun bagay, hindi na kailangan pag- pagdebatehan yun. Automatic na, kulong na yun. Di ba? Mga ganun bagay, kailangan pa ba pagdebatehan? Makita mo.
ये security guard का कंप्रेसर आया है, चाय पिलाएगा तो compressor लगेगा, नहीं तो।
Sino mga yan? Saan dadalhin yan? O, tawag ng Presto, Coast Guard. Kulong. Imbestigahan. Yung barko, chap-chapin.
लगेगा चाहे चाय।
Illegal uh, mining for uh, natural resources. twenty, uh, thirty-five years for imprisonment. Tapos, fine. five hundred million. Ganun. Bakit hindi? Ha? five hundred million pesos, fine. No. Gusto mo lumaya? O, five hundred million. Dahil nat- natural resources namin yan, kinukuha ninyo. Pinadala nyo sa Spratly. Hindi yun. Pag, pagmimitingan, pagdidebatihan. No need na. Tawag na ng ano, respo, paulis, pa, pa, Coast Guard, sundalo, police. Ano, mawala utak eh. Iimbestiga mo, nakita mo na, kinukuha, hinuhukay na nga. <clears throat> Imbestigahan mo ba yun? Katarantaduhan yan. Alam pa bang imbestigahan yan, yung mga hinahakot na. My God. Automatic na yun. Nakakaano lang, nakakalungkot isipin lang, di ba? Para pa rin pagdebatihan. Matik na, matik na yun. Pag uh, pa-arresto mo sa Coast Guard, pa-arresto mo sa mga pulis, sa sundalo, patawag ang D N R, o mayor, o kapitan, paano makakapasok dito yan? Hindi ka lang imbestiga, wala naman nakukulong. Dapat pag may nag-imbestiga, nakukulong. Di ba? Wala naman nakukulong eh. Pag nga mamaya, yung mga nagmamina pa ng lupa sa Zambales, maging mayor pa yan. Di ba? Kaya naalis ko, Chinese naging mayor. Tangina pa. Sino ba inimbestigahan nila doon? Ito simple-simple lang, sino ba inimbestigahan doon eh? Patawag mo Comelec,
उधर चले गए।
N S O. Yun, naimbestigahan mo na.
अच्छा, वो अली को फोन करो ना, ये एस टू का डोर पूरा बंद किया हुआ बाहर से, वो कंप्रेसर लगाना सऊदी अरब।
Simple simple. Doon na, maimbestigahan mo na mga yun.
नीचे एस टू का जो Door है ना, हम लोग जहाँ से क्रॉसिंग करते हैं ना बाहर जाने के लिए, वो Door बंद करके बाहर पूरा उसके अंदर सीमेंट आया पड़ा, वो डोर ओपन हुआ है, बाहर से क्लीन करना पड़ेगा।
Malaman mo na. Ah, Comelec, N S O. Hmm, simple. Dalawang ahensya lang patatawag mo ron.
Four, three, four, four,
Diba? Ganun lang, simple-simple. Kaya lang sa akin, pag natapalan ng pera, wala na. Forget it. Sasabi, mga mga
यार ये खाना खाओ, ठीक है, आप जाओ खाना खाओ।
So, ayun po, uh, ayun lang, sinabi ko lang yung nasa sa loobin ko para kung ano nararamdaman ko. Ayun, sinabi ko lang para mawala lang yung sama ng loob ko.
अमल
So, hanggang dito na lang po ang ating uh, video. Hanggang sa susunod po muli. Sana po uh, tangkilikin po ninyo ang aking mga videos, panoorin po ninyo, magmula po hanggang dulo. Uh, mag-subscribe po kayo, pakipindot po ng notification bell, like, share, comment. So yun po, maraming po salamat. Bye-bye! Hanggang sa susunod po muli. Thank you!